What we confirmed sa inyo po ay yes, meron po tayong individual na hawak po ngayon na sinasabi na siya ay dating miyembro di umano ng Angel of Death at pinatutuhanan niya itong mga lumabas na sa before sa atin na itong grupo na ito ay nagagamit para sa personal na interes ni Apollo Quiboloy at sila mismo ang pinangtatakot sa mga biktima. Di umano, again, these are all allegation at hahayaan natin ang korte ang magdesisyon kung ito ba ay may mga basehan tayo na isasubmit sa korte. But yes, meron pong individual na may mga ipinahayag po na mga information na that would somehow collaborate yung mga ibinigay na testimonya nitong mga biktima. At sinasabi nga siya, may mga specific na cases siyang ibinigay but sa ngayon hindi muna po pwede nating maibigay. Unang-una, so as to protect his security and of course yung safety ng kanyang pamilya. As of now po, yung kausap po ngayon ng ating mga operatives po at ating mga investigador ay may isa po. However, ay may mga binanggit po siya na mga kasamahan niya di umano na natatakot lang to come out in the open. So nagkakaroon po ngayon ng pag-uusap para makausap din natin at makaharap natin na face-to-face yung mga sinasabi pa niyang iba niyang mga kasamahan na tumiwalag na sa KOJC at handang makipagtulungan sa PNP. Well, we have to vet at validate and verify kung itong tao na ito ay talagang miyembro ng KOJC. Kaya nag-iingat din po tayo. Hindi lahat ng lumalapit sa atin na nagpapakilala. But based sa kanyang revelations at may mga nagpatotoo na na itong tao na ito ay talagang dating miyembro. At siya mismo kino-confirm niya he was part of this group na ginamit para harasin at mag-inflict ng harm sa mga individual na hindi sumusunod sa utos di umano, again, di umano ni Apollo Quiboloy. Kausap ko po si General Torre kanina before po sa inyo humarap na ay kinonfirm niya na may hawak na po ang PNP na individual at meron pa sila ngayon na haharapin ng mga individual pa na magko-collaborate, corroborate dito sa statement na ibinigay nitong individual na hawak ngayon ng PNP. Ang nangyayari po kasi ngayon, magmula po ng mahuli po si Apollo Quiboloy ay marami na pong lumalapit sa atin at patuloy yung ating panawagan na kung sino pa ang mga individual na meron pong information at nalalaman sa mga illegal activities di umano na nangyayari dyan sa loob po ng KOJC compound, particularly yung mga nabiktima di umano ni Apollo Quiboloy at mga ginamit na mga tao para manakit or mangharas dito sa mga posibleng lumalapit sa atin. Patuloy po yung ating apila, huwag po kayong matakot at tutulungan po kayo hindi lamang po ng PNP kundi yung buong sanghay po ng ating gobyerno ay handa po kayong tulungan at proteksyonan po.